Sige, patutulugin ko kayo ulit, ha? Sige. Tingnan natin po kung saan kayo makaka-relate sa mga kantang to na siyang nagiging dahilan kung bakit mas pinipili mong maging malungkot o kaya kung bakit ka nalulungkot, eh magpapasko na. Sabi po ng ibang kanta, Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Pag sinabi mo na, Pasko na naman. Eh last year, ganyan din. Last last year, ganyan din. Tapos yan na naman ang idadahilan mo, magkahiwalay kayo. Ano ba? Ang sabi naman ng iba, sayang sinta ang sinumpaan at pagtitingin ng tunay. Nais mo bang kalimutang ganap ang ating suyuan at galak? Yun pa rin ba? O baka ito. Kung di rin, eh, mali pala yung tono. Kung di rin tayo sa huli, awatin ang sarili na umibig pang muli. Kung di rin tayo sa huli, aawatin ba ang puso kong ibigin ka? Ano, wala pa rin. Lungkot pa rin. Lalong nalulungkot. Hmm. Eh, sabi ng iba, ingatan mo siya, binaliwala niya ko dahil sa'yo. Ano ba? Itataas ko pa ba? <laughs> Eh, sabi din ng iba, tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito.
O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na wag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan, aayusin natin to. Ano, lungkot pa rin? Sige, hirit pa tayo. Pwede ba mag-request? <laughs> Ito naman yung iba, kaya nalulungkot. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? O si, anong paiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Okay naman. Sinong iibigin ko? Mahal ko o mahal ako? Ah, litong-lito ah. Eto, sabi, sabi ko na nga ba, dapat nung una pa lamang, di na umasa, di na niwala. Hindi tayo pwede. Pinagtagpo, pero di tinadhana. Hindi na posible. Ang mga puso'y huwag nating pahirapan. Suko na sa laban. Hindi tayo pwede. No, iyak na ba? Ngalngal na ba? Ito naman sabi ng iba. Ano nga ba ang tono nito? Sabi ng lyrics, no? Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na, di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Pero hindi naman lahat ganon. Hindi, nang, hindi naman lahat medyo may kirot. Hindi naman lahat ay talagang nagmumukmok. Mayroon din namang talagang nagpapasalamat. Ang sabi ng kanta, At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di paaasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. So ano ba sa inyo? Ano ba yung nararamdaman ninyo? Bakit lungkot na lungkot? Bakit ang lulungkot? Eh ngayon, nagsusumigaw yung ating mga pagbasa, nag-umaawit dahil sa saya. At ano yung dahilan para maging masaya? Kasi binabalikan yung mga bagay na ginawa ng Diyos sa kanila.